You for having us.
Nakakatuwa po. Opo, ah, punta naman po tayo sa pagiging parent naman po.
Oo.
Kasi kung nakuha po natin yung perspective naman ni sir, na siya po yung yun nga, yung, ah, siya yung ano, yung malambing, siya yung ano sa mga anak.
Mm.
Yun din naman po sa pagiging yun nga po, yung disciplinarian niyo, paano niyo naman po?
I take care of the studies.
Opo.
I take care of the house. The the household management, it's mine. Like he provides, but I take care of everything.
Opo. Gets po.
That's that's my role.
Opo.
So ang sinasabi ko lagi sa mga, ah, ikakasal na na inaanak namin sa kasal, ah, even if you're a C E O, you're still a wife and a mother when you go home.
Opo.
Hindi mo puwedeng dalhin yun.
Totoo yun.
Hindi hindi mo empleyado ang asawa mo. Hindi ka susundin niyan. Iba ang role pagpasok mo ng bahay. You have to make sure na maayos yung yung bahay mo, organize, yung needs ng family mo, nagi-give mo. Ibang role kasi yan eh.
Opo.
If you don't like that, edi don't be a wife.
Opo.
Mag-single ka na lang with a boyfriend. Pwede naman yun eh.
Totoo.
Pero hindi mo pwedeng dalhin yung yung leadership mo in your office to your home. Magkaiba.
Magkaiba po talaga.
You have to be humble when it comes to your husband and children.
Opo. Opo.
Then I, I also apply my gifts to my children.
Opo.
Like if they feel down, I ask them to go to the clinic and I do mine and energy reset with them.
Opo. Ah, kahit po mga anak niyo talaga 'no?
Yeah, even the young ones.
Opo.
Kasi nag-e-excel sa school.
Opo.
And I knew na yung meron akong anak na nag-e-excel ngayon sa theater.
Ayun nga po yung ano po.
I knew, grade one pa lang siya na mag-audition siya dun. So I was already pushing him.
<chuckles> Opo.
Na hindi niya pa naiintindihan that time. Sabi niya, "Ma, parang ayaw niya pa." Pero nung first audition niya, siya yung nag-lead role ng grade four.
Opo.
So, iba kasing may gift eh.
Opo, yun nga po yung napansin ko na parang yung gift niyo po parang yung sa gift din ng ibang mga hindi naman po, para sa tarot reader po yung mga gano'n.
I I know how to read.
Ah, nag nag ah, nagta-tarot din po pala kayo sab
Oh, yeah. Sabi ko sa'yo, I, I've learned many things already.
Sabi na.
Nag-incorporate na lang.
Sabi na Magi kayo, eh. Opo, opo.
Oo. So, naa-apply sa mga bata.
Opo.
Halimbawa, yung five and seven-year-old ko, nasa ano kami ngayon, exploration stage. So, lahat pinapagawa ko sa kanila. May piano lessons, may basketball, merong math. May kung ano-ano pang gusto nila. Sige, swim kayo. Kasi nasa point kami na hindi na-identify ko pa kung ano yung interest nila.
Kung ano po yung dapat nila, opo, opo.
Kasi kuya, yung second child ko, alam na agad na singing. Two-year-old, nagsising eh.
Opo.
So, ibig sabihin, ganun na. Hindi niya pa maintindihan yung journey now that he's excelling, now that he's one of the lead roles. No, when, kasi nag-showing nung March fourteen eh.
Opo.
Parang I was crying when he, he entered the stage 'cause I knew already.
Opo, nag-perform siya, opo.
I've seen this na. And it's really happening in front of me.
Opo, yung vision talaga ano. Akin po pala yun po yung parang yun yung ano ko sa buhay, yun po yung pinaka-pleasurable na experience para sa akin, yung connection of the dots.
Oo. Yes.
Yun Yung 'pag may na-visualize ka tapos ginawa mo, tas yung moment na nangyayari na yun na-visualize.
Oo. Mangyayari. Naaalala mo.
Gano'n po umiyak din ako, as in sobrang umiiyak po ako pagka yung nangyari po yun, nakakatawa po yun.
Oo, correct. Kasi you knew, eh.
Opo.
It's a ma and I also believe in divine timing ha, Hindi mo pwede ipilit.
Opo, ayun nga.
Kasi ako, I write. Whatever thing na nagda-download sa'kin sinusulat ko. Minsan lang ang frustration ko, "Bakit nasulat ko na 'to, hindi pa nangyayari?" Chine-check ko 'yan, eh.
Opo, opo.
Pero may tamang panahon.
May tamang panahon.
You go back to your journal and check. "Ah, okey na pala 'to, check na pala, check na pala, check na pala."
Opo, ay Opo. Gagawin ko nga rin po yung journal, opo.
Oh, gawin mo yun kasi may babalikan ka, eh.
Opo.
Ma-evaluate mo yung buhay mo, "Ay, oo nga 'no, nangyayari pala."
Opo.
So, libre lang naman mangarap.
Oh, yun nga po. Ako po yun din ang
I isulat mo na lahat ng gusto mo.
Opo, ayun may may listahan po ako ng mga goals po na po.
Oo. Kasi yun yung magli-lead sa'yo kung saan ka, eh.
Totoo po yun. Ah, kung pagbalik naman po tayo.